Ginabi na kami ng uwi. Ayan, dito kami sa B-Mall. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan, ganda ng ano dito, guys, no. Yun. Ako naman yung may dala kay Ellie ngayon. Ayan, oh. Nakabag kami kay Ellie. <laughs> Kahit nakabag ay nakakangawit. Ayan, guys. Sa tanda ko na ito. Ngayon ko lang yung naikot to. Hindi pa naikot, guys, ha. Ayan. Palang. Di ba? Ayan. Uwi na kami. Ayan, ang ganda doon, no.
Puno.
Tubig yun, dalawa. Siya naglagay na naglagay eh. <laughs> Grabe yung binilihan natin na yun, no? Si Kadena. Ano ba magat niyo? Kadena ano?
Kadena Queen.
Kadena Queen. Ayan.
Ayan, McDo.
Ikaw, kakain ka niyan. Pwede to.
Sa labas.
Ayun nga. Yun nga ang tanong dyan kung pwede tong alaga mo.
Ayun o, tingnan nila sa labas.
O, di kung sa labas pwede, di siya dyan na tayo.
Yung Krispy Kreme na donut, sobrang tamis.
Ayoko nyon. Tawid na tayo, guys.
Dala.
Ayan. Tatawid kami ulit para makauwi na kami. Ang bibilis nila maglakad, oh. Iwan na kami ni Ellie. Oo, dyan, akala niya, iwan mo siya. Ayan, gusto talaga niyang kumawala, oh. Akala mo naman, ano yung lagay ng ano namin. Ayan, puro pagkain. Binigay yan doon ni Kadena Queen, guys. Ang dami, oh. Pinaglalagay ni Kadena Queen. Tubig. Tapos binigyan din kami ng iPad. Ano ang iPhone?
AirPods.
Ay, AirPods. AirPods.
Aray, naka-AirPods pa sila, Ate Isa.
Atay, may charger na kasama yan.
Yung charger niya <laughs> yung sa akin, yung iPhone.
Hindi yung wire niyan.
Ewan ko lang.
O sige na, dali na. Order ka na.
Akin na.
O, di ba? Tali mo dyan. Tali mo.
Ay, pila.
Bida ko yung pangkain.
Pila.
Yung ano, 500 sa'yo.
Bigyan, tawid ka dyan.
Thank you for watching, guys. Like, comment, at pag may nakita kayo dyan na ads yun naman po ay huwag nyo i-skip. Ay pakipanood ng aking video, guys.
Ang dami binigay.
Ayan, napaalis-alis kami.
Grabe, nahuhulog na.
Like, comment. Di ba?